You've got to make a decision.
Naisip mo na ba na, sa edad na tatlumpu't lima pataas, posibleng ang buong buhay mo ay tahimik na minamanipula ng hindi mo namamalayan?
Now just see you need the money for it. You haven't made the decision
Ang trabaho mo, ang perang pumapasok o hindi pumapasok, ang mga relasyon na tila paulit-ulit, lahat ng ito ay maaaring hindi bunga ng pagkakataon.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
At ang pinakakakaiba sa lahat ay ikaw mismo ang umaakit sa bawat detalye ng iyong buhay, tanggapin mo man ito o hindi. Ang batas ng atraksyon ay hindi humihingi ng iyong pahintulot, ito ay simpleng tumutugon sa iyong binibitawan na enerhiya.
decision. First you say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Hindi ito opinyon, batas ito. Ngayon sabihin mo sa akin, ang buhay mo ba ngayon ay talagang resulta ng iyong ninanais o ng iyong kinatatakutan lamang? Nang una kong makita ang aking mga resulta, napagtanto ko na ito ay direktang refleksyon ng aking pag-isip at pakiramdam tungkol sa aking sarili.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ako ay may utang, walang pag-asa, at naniniwala na yon lamang ang realidad ng aking buhay, isang bagay na hindi maiiwasan.
Things right. Things are never gonna be right.
Ang hindi ko naunawaan ay ang mga resulta na iyong aanihin ngayon ay hindi permanente, ito ay isang matapat na larawan lamang ng dalas ng iyong binibitawan na enerhiya.
You've got to make a decision. Now just see,
Kung patuloy mong pinagmamasdan ang mga lumalagong bayarin, kung palagi mong pinag-uusapan ang kakulangan ng pera, kung natatakot ka sa pag-isip ng kinabukasan, ang universo ay interpret ito bilang isang kahilingan. Para kang tumatawag sa isang istasyon ng radyo at humihiling ng higit pa sa ayaw mo na, pero hindi mo namamalayan, nananatili kang nakatuon sa dalas na iyon.
you've got to make a decision. Now just see, you need the money for it. You haven't made the decision
Naalala ko ang paghihirap ng pagbukas ng aking pitaka at hindi kailanman makahanap ng sapat na pera. Tuwing may dumating na bayarin, ang nararamdaman ko ay pagkatalo. At ang emosyong ito ay paulit-ulit dahil ako ay nakulong sa isang masamang ikot. Ang aking mga iniisip ay nagpapatibay sa aking damdamin, ang aking mga damdamin ay humuhubog sa aking mga kilos, at ang aking mga kilos ay nagpapatunay lamang sa mga parehong resulta. Iyon mismo ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nananatili sa parehong lugar sa loob ng maraming taon.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Naniniwala sila na ang problema ay nasa trabaho, sa gobyerno, sa ekonomiya, ngunit ang katotohanan ay ang tunay na larangan ng digmaan ay nasa loob ng isipan. Kapag tiningnan mo ang iyong balanse sa bangko at nag-aalala, ikaw ay naglalabas ng isang panginginig ng kakulangan. At dahil ang enerhiya ay umaakit ng magkatulad na enerhiya, hindi ka maaaring umasa na ang kasaganaan ay darating sa isang puso at isipan na nakakakita lamang ng kakulangan.
decision. First you say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Isipin ang iyong sariling mga karanasan, ilang beses mo na bang ninanais na kumita ng higit pa, ngunit, kasabay nito, paulit-ulit mong sinasabi ang mga pariralang tulad ng i ang pera ay hindi tumutubo sa puno, o i, hindi ko kailanman maiipon ang anumang pera. Ang bawat isa sa mga pahayag na ito ay isang utos na ipinadala sa iyong subconscious, na nagsisimulang magtrabaho ng walang pagod upang kumpirmahin na tama ka. Iyon mismo ang nagpanatili sa akin na nakulong sa loob ng maraming taon.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Wala akong ideya na maaari akong magbago dahil ang nakikita ko lang ay ang mga utang. At kapag ang nakikita mo lang ay ang problema, imposibleng mapansin ang mga oportunidad.
Para kang nagmamaneho ng kotse na nakatingin lamang sa rearview mirror, patuloy kang umaandar, ngunit hindi mo kailanman nakikita ang daan sa unahan. Kaya, ang unang malaking pagbabago ay hindi nangyayari sa iyong pitaka, nangyayari ito sa iyong isipan.
Things right.
Kailangan mong baguhin ang iyong pokus ng atensyon, dahil ang iyong pinagtutuunan ng pansin ay lumalaki.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Masasabi ko na ang pagkakaiba sa pagitan ng isang taong patuloy na nakikipaglaban at isang taong umuunlad ay hindi nasa pisikal na pagsisikap. Nakakita na ako ng mga taong nagtatrabaho ng labindalawang oras sa isang araw sa napakahirap na mga kondisyon at gayunpaman ay nagtatapos ang buwan na walang anumang pera. Samantala, ang iba na nakakaunawa kung paano ihanay ang kanilang panginginig ay tila umaakit ng pera at mga oportunidad na halos walang pagsisikap. Hindi ito nangangahulugan na hindi sila nagtatrabaho, ngunit sila ay nagpapatakbo sa isang magkaibang dalas, isang dalas na naayon sa resulta na kanilang ninanais. At dito lumilitaw ang hindi maiiwasang tanong, ano ang sinasabi ng iyong mga resulta tungkol sa iyo ngayon? Kung ang iyong nakikita ay hindi naayon sa iyong ninanais, dahil ikaw ay may dalas na hindi naayon sa iyong talagang gusto. At ito ang pinakamalayang balita na maririnig mo, kung ang mga resulta ay refleksyon lamang ng iyong dalas, baguhin mo lamang ang dalas upang baguhin ang refleksyon. Iyon mismo ang nagbago sa aking buhay. Hindi ako nangangailangan ng swerte, kailangan ko lang ng kamalayan. At ang kamalayan na ito ay maaaring magsimula ngayon din, sa sandaling magpasya kang tumigil sa pagtingin lamang sa mga problema at magsimulang magtanong, anong dalas ang nais kong makuha simula ngayon? Ang tunay na bilangguan na nagpapanatili sa napakaraming tao na nabubuhay sa ibaba ng kanilang mga kakayahan ay hindi nasa labas, nasa loob ng isipan, nakatago sa likod ng isang hanay ng mga di nakikitang paniniwala na tinatawag nating paradigma. Ang paradigma ay binubuo ng mga ideya na paulit-ulit na tinanggap mula pagkabata at nakaukit na sa subconscious. Ito ang nagpapasya kung magkano ang sa tingin mo ay maaari mong kitain, kung paano ka dapat kumilos, anong mga oportunidad ang kaya mong makita, at maging kung paano ka tumutugon sa mga hamon. Para itong isang computer program na tumatakbo sa background, maaari mong isipin na ikaw ay may kontrol, ngunit ang talagang nag-uutos sa iyong mga pagpipilian ay ang di nakikitang coding ito. Napagtanto ko lamang ito nang iguhit ng isang mentor ang letrang E sa isang papel at sinabi na yon ay kumakatawan sa aking mga resulta. Tinanong niya ako kung ako ay kontento na sa mga ito, at ang sagot ay halata, ako ay may utang, nabigo, at walang pag-asa. Pagkatapos ay isinulat niya ang mga letrang E, E, at V sa tabi nito, na kumakatawan sa kaligayahan, kalusugan, at kayamanan, at tinanong niya kung naniniwala ako na maaari kong makuha ang tatlong ito ng sabay. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na ang paradigma na gumagabay sa akin ay nagpapatiwala sa akin na ang kayamanan ay pribilehiyo ng ilan, na ang kalusugan ay isang bagay na swerte, at na ang kaligayahan ay isang pansamantalang bagay. Ako ay nakaprogram na mag-isip ng maliit, at ang aking mga resulta ay refleksyon lamang ng pag-isip na yon.
Karamihan sa mga tao ay may mga paradigma na minana mula sa pamilya, paaralan at lipunan. Kung lumaki ka na nakakarinig na ang pera ay marumi, na ang mayayaman ay hindi matapat, o na ang pagtatrabaho ng husto ay ang tanging paraan upang umunlad, ang hanay ng mga ideyang ito ay tinanggap ng iyong subconscious hanggang sa maging isang pattern ng buhay. Ang problema ay ang pattern na ito ay gumagana tulad ng isang di nakikitang bilangguan, sinusubukan mong magbago, ngunit palagi kang bumabalik sa parehong punto. Iyon ang dahilan kung bakit napakarami sa mga nanalo sa loterya ay nawawalan ng lahat sa maikling panahon, dahil ang kanilang isipan ay hindi nakaprogram upang suportahan ang kayamanan. Ang paradigma ay hindi sumusunod sa lohika, sumusunod lamang ito sa paulit-ulit na gawain. Maaari mong malaman sa isip kung ano ang kailangan mong gawin upang baguhin ang iyong buhay, ngunit kung ang iyong subconscious ay nakaprogram na mabigo, makakahanap ka ng mga paraan upang sirain ang iyong sarili nang hindi namamalayan. Para itong isang thermostat na kinokontrol ang temperatura ng isang bahay. Kung may magbubukas ng bintana at papasok ang lamig, ang heater ay otomatikong magsisimula upang bumalik sa itinakdang pattern. Gayon din, kung tumanggap ka ng higit na pera kaysa sa sa tingin mo ay nararapat, makakahanap ka ng isang paraan upang walang malay na gastusin, mawala, o ilayo ang pagkakataong iyon, dahil ang paradigma ay palaging gustong ibalik ka sa antas na komportable ka. Naranasan ko mismo ang katotohanang ito. Nang magsimula akong magtrabaho, gaano man ako kasipag, palagi akong nagtatapos ng buwan na may utang. Naniniwala ako na kailangan ko ng mas maraming oras ng trabaho, ng isang mas magandang trabaho, ngunit wala sa mga iyon ang nakatulong. Nang maunawaan ko na ang ugat ng problema ay nasa loob ng aking isipan, nagsimula nang magbago ang lahat. Sinimulan kong tanungin ang mga ideyang tinanggap ko bilang mga katotohanan. Tinanong ko ang aking sarili, bakit ako naniniwala na mahirap kumita ng pera? Bakit ko iniisip na hindi ako karapat-dapat na umunlad? Tuwing hinahamon ko ang isa sa mga paniniwalang ito, isang bagong posibilidad ang nagbubukas sa harap ko. At narito kung saan namamalagi ang malaking pagbabago, ang paradigma ay nawawalan lamang ng lakas kapag ikaw ay naging malay sa mga ito. Habang ito ay nananatiling nakatago, patuloy nitong papatakbuhin ang iyong buhay ng tahimik. Ngunit sa sandaling simulan mong obserbahan ang mga paulit-ulit na pattern, ang mga paghihirap na patuloy na bumabalik, natuklasan mo na hindi ka bilanggo, ikaw ay isang taong gumagamit lamang ng isang lumang programa.
See, you don't need the money until after you make the
At ang lahat ng programa ay maaaring ma-update. Ang parehong mekanismo na nagprogram sa iyong isipan para sa kakulangan ay maaaring magprogram nito para sa kasaganaan.
decision just to say, I want to get rid of it. I'm going to go. You don't need the
Ang lahat ay nakasalalay sa iyong pinipiling tanggapin ng paulit-ulit hanggang sa maging bahagi ng kung sino ka. Ang tanong na dapat mag-echo sa loob mo ay simple: anong mga ideya ang tinanggap mo ng walang pagtatanong na patuloy na tumutukoy sa iyong mga resulta?
money to make the decision to take the trip. You start your own business.
Dahil, sa huli, ang tanging hadlang sa pagitan mo at ng buhay na iyong ninanais ay hindi nasa ekonomiya, sa gobyerno, o sa pagkakataon, ito ay nasa paradigma na nagpupumilit na panatilihin kang nakulong sa iyong alam na.
Things right. Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now, you see,
Kapag binago mo ang paradigmang ito, automatiko mong binabago ang iyong ugnayan sa pera, sa mga tao, sa hinaharap. Iyon ang nangyari sa akin, at iyon mismo ang maaaring mangyari sa iyo. Ang lahat ng iyong ninanais ay umiiral na sa isang tiyak na dalas, eksakto tulad ng nangyayari sa mga istasyon ng radyo. Maaari mong paikutin ang pindutan hanggat gusto mo, ngunit maririnig mo lamang ang tamang musika kapag nakatuon ka sa tamang istasyon.
you've got to make a decision. Now, you see, you need the money for your job to make a decision.
Ang buhay ay gumagana sa parehong paraan. Kapag nanatili kang konektado sa dalas ng takot, pag-aalinlangan, at kakulangan, maaari ka lamang makaakit ng mga sitwasyon na nagpapatunay sa mga damdaming iyon. Ngunit kapag inayos mo ang pagtune sa kasaganaan, ang mga oportunidad ay magsisimulang lumitaw mula sa mga lugar na hindi mo kailanman maisip. Natutunan ko ito sa isang simple, ngunit makapangyarihang paraan. Sa simula, nang ako ay naliligo sa utang, lahat ng aking mga iniisip ay umiikot sa mga bayarin na babayaran.
To buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Para bang mayroon akong panloob na radyo na tumatanggap lamang ng istasyon ng kakulangan. Pagkatapos, hinamon ako ng isang mentor na isulat sa isang card ang talagang gusto ko, isang bagay na tila imposible para sa aking realidad noon, dalawampu't limang libong dolyar. Sinabi niya sa akin na basahin ang card na ito araw-araw, maraming beses. Hindi ako naniniwala ng husto, ngunit sinunod ko.
decision.
At isang di pangkaraniwang bagay ang nagsimulang mangyari, nagsimula akong makakita ng mga oportunidad na may kaugnayan sa pera na dati ay hindi ko nakikita.
Because I want to I'm gonna go. You don't need the
Para bang, bigla, isang bagong istasyon ang bumukas sa loob ko. Sa prosesong ito, lumitaw ang pagkakataong magtrabaho sa paglilinis ng mga opisina. Dati, hindi ko papansinin ang ideyang ito, sa palagay ko ay masyadong maliit. Ngunit dahil ang aking isipan ay nakatuon na sa kasaganaan, nakita ko doon ang isang landas.
money to make the decision to take the trip.
Sinimulan kong linisin ang isang opisina lamang, kumikita ng labinlimang dolyar kada buwan.
I'm gonna start my own business.
Pagkaraan, dumating ang mga bagong kontrata, mga bagong lungsod, at sa loob ng ilang taon, ang nagsimula bilang isang balde at isang pamunas ay naging isang internasyonal na negosyo na kumikita ng mahigit sa isang milyong dolyar kada taon. Lahat ng ito ay dahil inayos ko ang dalas ng aking isipan. Ganoon mismo ang nangyayari sa ating lahat. Isipin ang isang taong nagnanais na makahanap ng pag-ibig, ngunit ginugugol ang mga araw sa pag-uulit na siya ay walang swerte sa mga relasyon.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now, you see,
Ang taong ito ay may dalas ng kalungkutan, at dahil dito, umaakit siya ng mga kapareha na nagpapatunay sa paniniwalang iyon.
Ngayon isipin ang isang taong nagnanais na umunlad, ngunit patuloy na nagrereklamo tungkol sa mababang sahod at krisis. Ang taong ito ay nakulong sa istasyon ng kakulangan, at dahil dito, hindi niya makita ang mga alternatibo. Ang sikreto ay ang maging malay sa dalas na iyong ibinubuga at magpasya kung iyon nga ba ang istasyon kung saan mo nais mamuhay. Pinatunayan na ng agham na ang lahat sa universo ay enerhiya, at ang enerhiya ay palaging naghahanap ng pagkahanay sa magkatulad na enerhiya. Kung maingat mong pagmamasdan ang iyong buhay ngayon, makikita mo na ito ay isang eksaktong refleksyon ng iyong nakatuon. Ang perang pumapasok, ang mga paulit-ulit na relasyon, maging ang mga problema na tila humahabol sa iyo ay nagpapakita lamang sa iyo kung anong istasyon ang pinapatakbo ng iyong isipan. Hindi ito parusa, batas lamang ito. Ang universo ay hindi nagbibigay ng gusto mo, binibigay nito ang kung ano ka sa antas ng iyong dalas. Ang malaking tanong ay, handa ka bang baguhin ang pagtune? Sapagkat kahit saan ka man naroon ngayon, kahit gaano man imposibleng lutasin ang iyong sitwasyon, mayroong palaging dalas na naayon sa iyong ninanais. Ang perang iyong pinapangarap, ang bahay na iyong iniisip, ang estilo ng pamumuhay na iyong ninanais, lahat ng ito ay umiiral na sa isang istasyon na naghihintay para sa iyo. Ngunit ito ay magiging iyo lamang kapag nagpasya kang paikutin ang pindutan ng iyong isipan at ihanay ito sa katotohanang ito. Ito ang nagbago ng buhay ko, at ito rin ang maaaring magbago ng sayo. Sa loob ng bawat tao ay mayroong napakalaking enerhiya, ang sabi ng siyensya, kayang masustentuhan nito ang isang buong industrialisadong bansa sa loob ng halos isang linggo. Isipin mo iyan sandali, ang iyong katawan, ang aking katawan, bawat atom na bumubuo sa ating pagkatao ay may taglay na halos walang katapusang reserba ng kapangyarihan. Nangangahulugan ito na walang maliit o limitado sa iyo. Ang limitasyon na kadalasang tila totoo ay nasa paraan lamang ng iyong pag-isip. Karamihan sa atin ay hindi natuturuan na tingnan ang ating sarili bilang isang nilalang na puno ng enerhiya, kundi bilang isang mahina, umaasa sa mga pangyayari at sa kung ano ang inaalok ng iba. Nang maunawaan ko na ako ay isang nilalang na puno ng enerhiya at hindi lamang laman at buto, nagbago ang lahat. Nabuhay ako ng maraming taon na naniniwalang ang aking halaga ay nasusukat sa sahod, sa trabaho, sa mga utang na naipon ko. Ngunit ang katotohanan ay hindi matutukoy ang halaga ng isang tao sa mga kulay na papel na tinatawag na pera. Kung noon, tinataya ng mga chemist na ang isang tao ay nagkakahalaga ng tatlumpu't dalawang dolyar bilang hilaw na materyales, ngayon alam na natin na bilyon-bilyon ang halaga ng enerhiyang taglay natin. Isang malaking paggising ang mapagtanto na hindi ang iyong bank account ang tumutukoy sa kaya mong makamit, kundi ang kamalayan mo sa di nakikitang kapangyarihang ito sa loob mo. Naalala ko noong una kong nakita ang aking sarili bilang pangunahing tauhan sa aking sariling buhay. Bago noon, isa lamang akong ekstra, isang taong tumutugon sa mga pangyayari, tumatanggap ng script na isinulat ng iba para sa akin.
Ngunit nang mapagtanto ko na may taglay akong likhang enerhiya, naintindihan ko na ako ang direktor ng aking sariling pelikula. Para itong pagpapalit ng dilim sa isang maliwanag na screen kung saan ako ang bida. At hindi ito metapora, ito ang katotohanan ng bawat taong nagpapasyang manguna. Tanungin mo ang sarili mo, nabubuhay ka ba bilang bida sa iyong buhay o patuloy kang sumasali bilang isang ekstra sa entablado ng iba? Kapag hinahayaan natin ang mga lumang paniniwala at ugali na kontrolin ang ating pag-ugali, ang makapangyarihang enerhiyang ito ay nananatiling tulog, tulad ng isang nakatagong kayamanan na hindi kailanman nagagamit. Ngunit sa sandaling magising ka sa katotohanang kaya mong gamitin ang puwersang ito, magsisimula kang lumikha ng mga resulta na tila mahiwaga. Naranasan ko ito nang tumalon ang kita ko mula apat na libong dolyar kada taon tungo sa isang daan at pitumpu't limang libong dolyar. Hindi ang pisikal na lakas ang nagdala sa akin doon, hindi rin ang pagdaragdag ng oras sa trabaho. Ito ay ang kamalayan na mayroon akong enerhiya na kayang suportahan ang anumang mithiin at kailangan ko lang ay iayon ang aking mga iniisip dito. Ang katotohanan ay hindi pinag-iba-iba ng enerhiyang ito ang edad, kasarian, antas sa lipunan o nakaraan. Magagamit ito para sa lahat, ngunit ilan lamang ang pumipili na gamitin ito. Tulad ito ng kuryente, laging nasa mundo, ngunit nagbago lamang ang buhay ng sangkatauhan nang magpasya ang isang tao na pag-aralan at gamitin ito. Sa parehong paraan, ang enerhiya sa loob mo ay handa nang baguhin ang bawat aspeto ng iyong buhay, ngunit nasa iyo ang desisyon kung gagamitin mo ito. Hindi mahalaga kung nakakulong ka sa isang paulit-ulit na gawain, kung nababaon ka sa utang, o kung sumuko ka na sa pangangarap. Ang kapangyarihan upang magbago ay hindi nasa anumang panlabas na bagay, ito ay tumitibok sa bawat selula ng iyong katawan, naghihintay lamang sa iyong utos upang magpakita. At kaya naman ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung taglay mo ba ang kapangyarihang ito, kundi kung handa ka bang kilalanin ito.
Buy the house. You see, you don't need the money after you make the
Sapagkat sa sandaling tanggapin mo na ang iyong tunay na pagkatao ay hindi limitado sa pisikal, kundi sinusuportahan ng walang hangganang enerhiya, lahat ng bagay ay magiging posible. Ang imposible ay mawawala na dahil mauunawaan mo na kaya mong lumikha, hubugin, at baguhin ang realidad sa paligid mo.
decision. First, you say, I want to take a trip. I'm gonna go. You don't need the
At sa bawat hakbang na gagawin mo sa direksyong ito, titigil ka ng mabuhay bilang isang taong kinokontrol ng mga pangyayari at magsisimula kang mabuhay bilang isang malayang lumilikha ng iyong sariling kapalaran.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ipinapakita ng mga kamakailang pag-aaral ang bagay na lagi kong pinaniniwalaan, ang pera mismo ay hindi garantiya ng kaligayahan, ngunit nagbibigay ito ng kalayaan. Noong dalawang libo't sampu, ipinakita nina Daniel Kahneman at Angus Deaton na ang emosyonal na kagalingan ay tumataas hanggang sa mga pitumpu't limang libong dolyar kada taon, ngunit pagkatapos nito ay nagiging matatag na.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Subalit noong dalawang libo't dalawampu't Isa, naglathala si Matthew Killingsworth ng isa pang pag-aaral na may higit sa tatlumpung libong kalahok na nagpapakita na ang kasiyahan ay patuloy na tumataas habang tumataas ang kita, kahit na hindi gaanong mabilis. Pinatitibay ng mga datos na ito na hindi ang pera mismo ang nagbabago ng buhay, kundi ang pagkakataong pumili kung paano mabuhay.
You've got to make a decision. Now you see, need the money for you haven't made the decision.
At naranasan ko ito mismo. Noong wala akong pera, nakulong ako sa mga trabahong kinasusuklaman ko, sa mga utang na sumisira sa aking mga gabi, at sa isang gawain na walang pag-asa. Hindi ko mapipili kung saan maninirahan, sino ang sasamahan sa paglalakbay, o kahit na ano ang kakainin, dahil limitado ang lahat dahil sa kakulangan. Nang matuto akong kumita ng higit pa, saka ko napagtanto na ang tunay na halaga ng pera ay ang pagbibigay ng mga pagpipilian.
To buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Hindi nito binibili ang kaligayahan, ngunit binibili nito ang oras, karanasan, at kalayaan upang piliin ang landas na nais mong tahakin. Nakakita na ako ng mga taong nagtatrabaho sa ilalim ng nakakapasong araw, sa mga aspaltadong kalsada, tumatanggap ng higit pa sa sapat lamang upang mabayaran ang mga pangunahing gastusin. Ibinibigay nila ang kanilang katawan at kalusugan araw-araw kapalit ng sahod na halos hindi kayang buhayin ang pamilya. Ang pagsisikap na ito ay hindi naglalapit sa kanila sa anumang kalayaan, dahil ang lohika ng pagpapalit lamang ng oras sa pera ay isang bitag.
decision. First, you say, I want to take the trip. I'm gonna go. You said, you don't need the
Kasabay nito, nakilala ko ang mga negosyante at artista na, sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang paraan ng pag-isip, ay lumikha ng kayamanan na nagbigay sa kanila ng akses sa isang estilo ng buhay na hindi nila inakala noon. Si Oprah Winfrey, halimbawa, ay paulit-ulit na nagsabi na ang sikreto ng kanyang tagumpay ay ang paggamit ng visualization at pag-ayon ng kanyang isipan sa kanyang ninanais.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Sa halip na limitahan ang sarili sa mahihirap na kalagayan sa kanyang pagkabata. Ang pagkakaibang ito ay hindi sa swerte, kundi sa kamalayan. Ang pera ay dumadaloy sa mga taong nakakaunawa kung paano ito makuha. Ang mundo ay puno ng mga taong nag-aral ng maraming taon, ngunit nananatiling hindi umuunlad dahil hindi nila natutunan kung paano baguhin ang kanilang pananaw. At puno rin ito ng mga kwento ng mga taong, sa pamamagitan ng pagprograma muli ng kanilang isipan, ay tumalon mula sa isang buhay na puno ng mga limitasyon, tungo sa isang buhay na puno ng mga pagpipilian.
They're never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ito ang tunay na tungkulin ng pera, pagbubukas ng mga pinto, pagpapalawak ng mga abot-tanaw, at pagbalik sa iyo ng kontrol sa iyong sariling buhay. Tanungin mo ang sarili mo, ngayon, may kalayaan ka ba upang mabuhay ang buhay na tunay mong ninanais, o nakakulong ka pa rin sa isang trabahong hindi mo gusto, sa mga bayarin na hindi kailanman natatapos, at sa isang gawain na tila isang bilangguan? Ang sagot ay hindi sa pisikal na pagsusumikap, kundi sa kung paano mo pipiliing programa ang iyong isipan upang lumikha ng mga bagong pinagmumulan ng kasaganaan.
Ang pera ay kalayaan na gumagalaw, at ang kalayaang ito ay magsisimulang magpakita lamang kapag kinikilala mo na mayroon kang kapangyarihan na lumikha ng kayamanan ng may kamalayan at pagtitiyaga. Nang una kong marinig na sapat na ang pagsulat ng isang layunin sa isang card upang baguhin ang aking buhay, naisip ko na ito ay isang motivational phrase lamang. Ngunit tinanggap ko ang hamon, isinulat ko ang aking gusto, at dinala ko ito araw-araw. Ang halaga ay tila imposible para sa aking kalagayan, dalawampu't limang libong dolyar. Hindi ako naniniwala na ito ay posible, ngunit sa tuwing binabasa ko ang mga salitang iyon, ang aking isipan ay nagsimulang magbukas sa mga bagong posibilidad. Para bang nagbigay ako ng isang malinaw na utos sa aking subconscious, at unti-unti, sinimulan nitong gabayan ako tungo sa mga pangyayaring naayon sa aking isinulat. Ang simpleng gawaing ito ay nagbago ng lahat. Sanay na akong mag-isip ng utang, ng mga problema, ng lahat ng hindi gumagana. Ang card na iyon ay nag-utos sa akin na mag-isip ng pera na pumapasok, ng mga oportunidad na sumusulpot, ng isang naiibang buhay. At ito ay nagsimulang baguhin ang dalas ng aking mga vibe. Dahil sa pagbabagong ito, nakarinig ako ng isang taong nagkomento, halos hindi sinasadya, na may magagandang oportunidad sa larangan ng paglilinis ng mga opisina. Noon, hindi ko sana ito papansinin. Ngunit, dahil ang aking isipan ay nakaprograma na upang maghanap ng kasaganaan, ang ideyang ito ay naging kapansin-pansin. Sa maikling panahon, may hawak na akong timba, ilang produkto, at isang maliit na kontrata. Walang gaanong halaga ito sa numero, ngunit malaki ang kahulugan nito dahil ito ay patunay na gumagana ang batas. Ang nagsimula bilang isang eksperimento upang subukan ang isang card ng mga layunin ay nagdala sa akin sa pagpapalawak ng negosyo sa maraming lungsod at sa pagkamit ng higit sa isang milyong dolyar kada taon. Ang resulta na ito ay hindi nagmula sa card mismo, kundi sa disiplina ng pagbabasa, visualization, at pagdama nito bilang posible. Inuulit ko araw-araw sa aking subconscious na kaya kong kumita ng maraming pera. At ang subconscious, na hindi pinag-iba ang imahinasyon sa realidad, ay nagsimulang kumilos na para bang totoo iyon. Ito ang susi, hindi mo inaakit ang iyong ninanais sa bibig, inaakit mo ang tinatanggap mo sa isipan. Kaya naman ibinibigay ko sa iyo ang parehong hamon. Pumili ng isang layunin na tila napakalaki, isang bagay na nakakapanginig sa isipan. Isulat ang layuning ito sa isang card, itago ito sa iyong bulsa, basahin ito tuwing umaga at gabi sa loob ng tatlumpung araw. Hindi mahalaga kung naniniwala ka talaga sa simula, dahil ang paulit-ulit na pag-uulit ay lilikha ng paniniwala. Unti-unti, mapapansin mo ang mga bagong oportunidad, mga bagong tao, at mga bagong daan na sumusulpot sa harap mo. At kapag nangyari iyon, huwag mong sabihin na ito ay isang pagkataon, dahil ang mga pagkataon ay hindi umiiral.
Ito ay ang batas na tumutugon sa iyong bagong dalas. Kung ako, isang taong may utang at walang formal na edukasyon, ay nagawang baguhin ang isang layunin na nakasulat sa isang card sa isang negosyong milyonaryo, magagawa mo ring baguhin ang anumang nais sa katotohanan. Nagsisimula ang lahat sa isang desisyon, isang simpleng pagpapahayag sa pagsulat ng iyong tunay na nais. Ang hamong ito ay maaaring tila maliit, ngunit kung seryosohin mo ito, ito ay maaaring maging punto ng pagbabago ng iyong buong buhay. At kung may isang aral lang ang iyong matutunan sa video na ito, ito ay ito, ang puwersang tahimik na humuhubog sa iyong buhay, ang iyong mga iniisip, ang iyong mga paniniwala, ang iyong pananaw sa sarili, ay gagana lamang para sa iyo kapag sinimulan mong kontrolin ito ng may kamalayan. Tandaan, ang maliliit na pagbabago araw-araw ay maaaring lumikha ng malalaking pagbabago sa paglipas ng panahon. At upang talagang umakyat pa ng isang baitang sa iyong pag-unlad ng karunungan at maging isang porsyentong mas mahusay kaysa sa iyo ngayon, panoorin ang susunod na video na lumalabas sa screen. Nagpapasalamat ako sa pagpanood mo hanggang dito at inaasahan kita sa susunod na video.